Sa pagmamahalan natin, ang Diyos ay ating kapiling. Pag-ibig niya'y lulubusin.
Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, may mga Pariseyong lumapit kay Jesus. Ibig nilang masilo siya kaya't kanilang tinanong, "Naayon ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa?" Tugon niya, "Ano ang utos sa inyo ni Moises?" Sumagot naman sila, "Ipinahintulot ni Moises na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa matapos bigyan ng kasulatan ng paghiwalay." Ngunit sinabi ni Jesus, "Dahil sa katigasan ng inyong ulo, kaya niya inilagda ang utos na ito. Subalit sa pasimula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya silang lalaki at babae. Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa."
Kaya't hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao." Pagdating sa bahay, ang mga alagad naman ang nagtanong kay Jesus tungkol sa bagay na ito. Sinabi niya sa kanila, ang sinumang lalaking humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay gumagawa ng masama sa kanyang asawa. Siya'y nangangalunya. At ang babaeng humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay nangangalunya rin. May nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo, ang sinumang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinagharian niya." At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang kamay sa kanila at pinagpala sila. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Yung pag-isang dibdib or yung marriage ay plano ng Diyos, no? Makita natin sa ating unang pagbasa sa Ebanghelyo, ang marriage that is part of God's plan. Dahil ang marriage tulad ng pagpapari, pagmamadre, or to remain single, no? Ito ay tawag bokasyon. So ang pag-asawa pala, tawag para sumunod kay Lord. So ang pag-asawa pala ay isang dahil tawag ng Panginoon, ito din ay daan para sa ating kabanalan. So marriage is our way to our salvation. Dahil tawag nga siya. Okay? That's why sabi dito sa yung una, yung bahagi ng pagbasa, alam nila, sabi nga dito, may ang purpose ng mga Pariseo para masilo si Jesus. Kasi alam na nila, okay, na ayon ba sa kasulatan na hiwalayan ang lalaki ang kanyang asawa sa kasulatan. Ibig sabihin, tinutukoy yung batas ni Moises.
At sabi ng Panginoon, anong utos ni Moises? Ipinahintulot ni Moises, sabi nila. Pero sabi ng Panginoon, dahil sa katigasan ng inyong ulo. Matigas na kasi yung ulo nyo. Sabi nga, di ba? Kaya niya inilagda ang utos na ito, subalit sa pasimula pa ng likhay ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya isang lalaki at babae dahil dito, iiwan ang lalaki ang kanyang ama't ina at magsama sila, yung dalawa magiging isa. Dahil nasa katigasan, parang hinayaan. Pero ang plano ng Diyos, lalaki, babae, ikakasal. Dahil matigas ang ulo, ayaw sumunod kay Lord, gusto lang ikasal ng same-sex marriage. Eh, hindi man ang plano ng Diyos. Plano ng tao yun. Pero plano ng Diyos, lalaki at babae. At sino magligtas sa atin? Tao ba o ang Diyos? Sundin natin si Lord. That's why sabi, dahil sa katigasan. That's why ang marriage, sabi nga, ang lalaki, babae, nag-participate sila sa plano ng Diyos. God is our creator. Yung mag-asawa, they procreate yung mga anak ng Diyos. That's why mga magulang, kayo ang tagapangalaga sa anak ng Diyos. Nag-participate lang kayo sa plano ng Diyos to procreate. Okay? God is our creator. Parents, mag-asawa, you participate the creation of God sa pamamagitan ng inyong anak. Okay? That's why yung hamon din sa atin, dahil ito ay bokasyon, sabi nga ang pag-asawa, ang tawag to be one, to be united. Yung dalawa, magiging isa. Wala na yung I. That's why maraming marriage, pag-asawa nasisira dahil palagi ako, sarili, sarili, nakalimutan na ang isa. Nawala na yon, di ba? Ang dalawa magiging isa. Di ba kung isa na kayo, paghiwalay kay putulin, mamatay. No, mamatay na yung relationship sa Panginoon, bawat isa. So, to be one, even Jesus was praying, Father, I pray that they may be one, just you and I are one. Yun ang marriage. Na mahirap. No, that's why you communicate. Kasi maging isa na kayo. Anong plano nyo? Takot mo, i-share mo sa asawa mo. Hindi sabihin, love, may plano ako. Ano yun? Secret. I-share mo. May plano ka. Pumunta ng Canada. O i-share mo. O magplano ka, mag-for good. Mag-share. Plano pumunta ng mga ibang bansa. You have to share. Naging isa na kayo. Yun ang gusto ng Diyos. Dahil maging isa kayo, yun ang daan ng kabanalan, to be united. Hindi yung sarili ang iniisip. Kaso lang, at the beginning yun nga, sa bago kakasal, very in love. No?
Pag in love na in love, pag bago pa, pag sa karaoke, ang kinakanta niya, pangako sa'yo, ipaglalaban ko, sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig. Ganon na yon. Dahil nga gustong ibigay lahat sa kanyang asawa, talaga mag-abroad ako para sa iyo, para sa ating kinabukasan. Pumunta ng Hong Kong. Nakakita. <laughs> Iba na yung kinakanta sa karaoke. Bakit ngayon ka? Bakit ngayon kung kailan ang puso ko meron ng laman? Kasi mag-communicate kayo palagi. Ngayon, dahil in love, nangako siya na siya lang daw. So pag-uwi sa Pilipinas, doon sa karaoke, kaharap yung asawa, ang kinanta niya, please release me. Let me go. At napansin ng asawa, kumanta ulit yung asawa, kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang siya. So, okay? So, that's importante na yung marriage, yung pagmamahalan. Sabi nga, ang nagkasal actually, technically, ang nagkasal, kayo, yung lalaki, yung babae. Hindi ang paring nagkasal sa iyo. Ang nagkasal sa iyo, yung pagmamahal. That's why pag pumili, anak, remember, ang kasal daan sa kabanalan. So look for the person, tao na makasama mo, na makatulong sa kabanalan mo. Hindi, Lord, bigyan mo ng tao, Lord, na makatulong sa pagbayad ng utang ko. Yung tao, Lord, give me the person na makatulong sa akin, Lord, sa aking kabanalan, sa aking kaligtasan. Yung tao ibigay mo sa akin, dapat yun ang ipag-pray mo. Kaso lang, pinaghanap mo sa Facebook, hindi naman profile niya. Ito ba? Oh, yan. Dapat yung tao makatulong sa iyong kabanalan. Gift, that's why marriage, it is a gift of the Lord. Tawag yan para sa kabanalan. At anong nangyari sa marriage ngayon? Dahil ini-ignore natin yung mga requirements sa simbahan, yung mga seminar. Bakit tayo? Mga seminar yan, nagmamahalan naman kami. Ganon. Mahalan, pero ilang years lang, wala. Ang tunay na magmahal, marunong mag-sakripisyo. Diba? For God so loved, minahal tayo ng Panginoon. For God so loved the world that He gave His only Son. Ang tunay na magmahal, nagmahal, marunong mag-sacrifice. Ikaw nag-sacrifice ka dito, sana siya rin marunong mag-sacrifice. Mahal, magtiis ka muna. 2 years lang, 2 years.
Balik. Ang pagmamahalan, may sakripisyo, may forever. Pero pag walang sakripisyo, isang linggo, paglaban. So learn to sacrifice. Hindi madali. Imagine two person, two personality to become one. But yun ang mission nyo. Eh, nakilala na, ganito ka pala. Yun ang mission mo ngayon. Di ba? Nangako kasi kayo, richer or poorer. Di ba? Till death do us part. Yun ang mission. Pangako niya. And that's why, ang sacrifice, no? It is a sacrifice to enter into marriage. Nilimot mo na yung sarili mo at isip mo ngayon sa kanya na. Siya rin nilimot at inisip niya ikaw na. And that is marriage. Okay? Learn to communicate. No? Diba? May mga phone naman tayo. Remember, pag enter into marriage, no longer based on emotion, but commitment. Mas hindi mo feel tawagan, tawagan mo. Eh, hindi ko feel yung tawagan. Ayaw ko tawagan. Communicate. That will sustain. Diba? Yung nakasentro dapat yung pagmamahal. Hindi mo, mahal ko, malapit ako mag-for good. Wala tayong mga Pilipino, pag malapit ako mag-for good, magpa-straight ang buhok yan eh. <laughs> Sa hindi maliligo, baka makukulot. <laughs> Ay, joke lang. So, but yung point, show that care, that communication. Yun lang, that's the only way. Communicate. At tandaan mo na, remember, as you enter into marriage, you die for yourself. Hindi na ang sarili ang nauuna mo. That's why learn to forgive one another. Pag nagkasala, forgive. Ngayon, pag nagkasala, hiwalay ka agad. Learn to forgive. Kasi ang marriage, it is a journey. Isang paglalakbay yan. Hindi natatapos yung buhay niyo doon, kinasal na kayo. At that, you continue to journey na makita yung sarili mo, makita mo siyang tunay na siya, at paano mo siya tanggapin. Okay? But now, parang wala na, conditional na lang. Because of, no, yung iba ng pananaw natin. But remember, sabi ng ating simbahan, ang kasal ay daan para sa ating kabanalan. Gift ng Panginoon yan. Kung naging tapat ka sa pamilya mo, yun ang kaligtasan mo. Maski sa hirap, maski ginawa mo pa rin, hindi ka nagloko, maging tapat ka pa rin, yan ang kabanalan mo. Narinig mo lang, hindi naman totoo, baka ikaw rin nagloko dito, wala ka ng kabanalan. Okay? So, maski nasaktan ka, yan ang mission mo. Sabi nga, walang iwanan. Sabi mo ka sa tabi mo, sister, huwag mo siyang iwanan. Parang ayaw, parang gusto iwanan. <laughs> Oh.
Yun ang mission natin, di ba? So, sa ating pagbasa, tayo'y pinaalalahanan ng Panginoon, marriage, it is sagrado, sacrament. Ang marriage ay plano ng Diyos para sa atin. Dahil ang marriage, daan din yan. Kung tinanggap mo ang marriage, daan din yan para sa ating kaligtasan. At ang tawag ng marriage, to become one, to be unitive. At maging tapat, to be faithful. Na sa ating katapatan, because God is a faithful God, then we have to be faithful also. Although marami tayong narinig, but stand. Kung Katoliko ka, stand what is right. Kung may nasaktan ka, stand na yung tama. Huwag mong gantihan. Di ba? Nasaktan ka, sasaktan din kita. Maghanap ako dito. Paano na yung kabanalan mo? Remember, yung buhay natin, it is a journey. And one day, we have to face the Lord. Anak, diba sabi mo, mahal mo siya. Bakit mo siya iniwanan, anak? Tuloy anak, hindi siya makamove on. Naglasing na. Sige, ikaw pa rin dahilan. Ano? So, we thank the Lord for the gift of marriage. Hindi perfect. Yung sabi nga, all marriage, wala namang perfect. Diba? But, ito yung mission niya natin. That's why ang pag-asawa, mission din yan. Hindi lang ikaw mapabanal, pati siya. Tulungan mo. Huwag mo siyang talikuran. Tulungan mo na mabago siya. Kung hindi man immature pa rin siya, maski yung relationship hindi man mabalik, pero tulungan mo pa rin siya na mabago siya. Hindi mo kayo magkabalikan dahil yung level mo dito, di siya pa rin, palaging nanay pa rin, nanay, ano, hindi makapag-decide, di ba? It's very clear, di ba? Iwanan niya ang nanay, ama at ina para sila maging isa. To be one. Sometimes ang problema kasi natin, no, pag nakadependent sa mga in-laws, sa mga nawala, hindi na makapag-decide yung mag-asawa. And sometimes, di ang nagdikta sa pag-asawa niyo, hindi na kayo, mga in-laws na. Well, they're important. Sila ay to guide sa marriage nyo. Pero sila ang magdikta sa buhay nyo. And so, we thank the Lord for the gift of marriage. Tandaan natin, ang kasal ay biyaya. Gift ni Lord yan. Na sana si Lord ang maging sentro sa buhay niyo. Kung wala si Lord, talagang hirap. Ang hirap. Diba? Ang hirap na to persevere sa pag-asawa.
Meron akong kakilala, no? Yung isa, yung lalaki, British, yung babae, Chinese, no? Catholic. At yan ang share yung lalaki sa akin. At that time, they were 38 years of marriage. So ngayon, mga more than 50 na. You know, Father, wise, wise Father, nagplano na akong iwanan ko yung asawa ko. Iwanan daw niya. Imagine, ibang kultura, British, Chinese. But you know, Father, every time I make a final decision, dadaan ako ng simbahan, Father. At doon ako nag-discern, nagdadasal. At iwan ko ba, Father, after my prayer, parang nawala lang, Father. Parang nawala yung plano ko, Father. As in, ang plano ng Diyos ang sinunod ko yung Father. So hanggang ngayon, Father, 38 years na kami. Tumawag na siya, Father, ngayon. So, ibig sabihin, hayaan nyo, let the Lord be the center sa iyong pagsasama. Only by the grace of God. Kasi di ba, pag si Lord nakasama natin, sabi nga, lahat ay positive. All things are possible pagkasama si Lord. Amen. Let us all stand and pahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya sa Diyos Ama.
Sampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang maikatlong araw, nabuhay na magmuli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Sa pag-ibig, tayo'y nilikha ng Ama. Sa parehong pag-ibig, tayo'y pinagbubuklod. Dumulog tayo sa kanyang mapagpalang pag-ibig na hindi nagmamaliw. Ating